Hello, good morning everyone. Good morning, good morning, good morning. Blessed Sunday everyone. Blessed Sunday. Today is Sunday, September 8 na. Tayo po ay mag-share ng VERSE. Tayo po ay magpasalamat dahil isang linggo na naman tayo niligtas ng Lord at iningatan. Purihin ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord. Hallelujah. We praise your name. We glorify your name, O God. Panginoon, salamat po sa isang linggo na iningatan po kami. Lord, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, sa puso, sa salita at sa gawa. Hallelujah. Lord, linisin mo po ang aming puso. Linisin mo po kami na para makalapit po sa iyong paanan at willing po kami magpalinis sa iyong harapan, Panginoon. Hallelujah. Lord, sa gabing ito, gusto ko po mag-share na yung mensahe. Ikaw po yung manguna. At ikaw din po ang gumamit po ng aking dila upang i-share ang iyong mensahe. Gamitin mo po ako at itago po sa iyong pakpak, sa iyong likod. Ikaw po ang manguna sa gabing ito, Lord. Ganon din po sa aking mga friend, mga supporters, viewers, basher na andito sa aking channel. Himukin mo po ang kanilang mga puso't isipan na magrema po ang mensahe na ating i-share ngayong gabi para sa lahat po. Ikaw po ang Lord, ikaw po ang love na pumagitna po sa bawat isa na touch. I-touch mo po ang bawat isa na makarinig, na i-open po ang kanilang mga puso at isipan na maintindihan po nila ang pinapatid mo po, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Maraming salamat po sa isang linggo na pag-ingat po sa amin. Sa ngalan po ng iyong Panginoong Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Mga kapatid, hindi tayo nilikha ng Diyos para lang kumain, magtrabaho, magpayaman, at matulog. Ngunit nilikha tayo ng Diyos para purihin at sambahin ang Diyos na buhay at sundin ang kanyang mga utos. Amen. Hallelujah. Dahil ang Diyos ay banal, tayo po ay magpakabanal. Sabi pa nga sa Salmo 66, sumigaw sa galak ang mga nilalang at purihin ang Diyos ng may kagalakan at wagas na papuri sa Kanya ay ibigay. Today is Sunday, purihin ang Diyos. Hallelujah. Praise your name. Hallelujah. We glorify your name, O God. Gamhanan nga Diyos, kung sa Bisaya pa, dalaygon ang Diyos sa bawat isa. Purihin ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Sabi pa nga sa isang verse sa Matthew, isa o dalawa, tatlo na nakikinig po at nakipag-usap o pinag-uusapan po yung aking pangalan, ay andyan po ako sa kalagitnaan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. 1 Tesalonica 5:18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Hallelujah. Always po tayo magpasalamat para po sa ating Panginoon. Ito po yung aking sinasabi palagi sa aking video, last part po sa aking video, habang ako po ay gumagawa ng content, na always thankful dahil tayo po ay ginising ng Lord. Binigyan po ng panibagong araw, panibagong lakas. Minuto, segundo ng ating buhay ay atin pong pasalamatan. Always po natin ibalik yung pagpapasalamat. Always thankful dahil ginising ulit tayo ng Lord. Share po natin yung love sa bawat isa. Dahil ang ating Diyos ay love. Share po natin ang love. Spread love sa bawat isa. Sabi pa nga sa 1 John 4:8, God is love. I-apply po tayo. I-apply po natin yung Christianismo or Christians sa ating buhay. Kaya sa mga pumapasok po sa aking live at pumapunta din po sa aking premiere short videos, maraming maraming salamat sa suporta. Sa mga nag-iiwan ng comment, magagandang comment, hindi din maganda na comment, salamat. Ganon din po sa pumapasok sa aking live stream, na kung minsan ibabash tayo, okay, I accept. Salamat. Salamat sa pagpasok sa live ko. Salamat sa suporta. Maraming salamat sa paglait.
Dahil po ang ating Panginoon ay love. Sabi pa nga, love your enemy. Hindi po ako galit. Naiinis ako. Yung nakita na niya nga yung mukha natin na ganyan, sabihin pa talaga na ikaw ay pangit. Ayan. Salamat dahil ikaw ay maganda. <laughs> Ay, nako. Salamat sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat sa suporta sa channel ni JHING Vlog. Maraming salamat. Hindi pa ako magpapa-apekto dahil nga, sabi nga ni Abaw Etski, shout out sa iyo, Abaw. Pag ikaw ay binabash, Jhing, hayaan mo na. Bigyan mo ng verse. Basahan mo ng verse. Kaya nga, tama. Tama po yung sabi niya. Basahan ko nga ng verse. Sa mga nagsasabi na i-delete mo yung comment. Mula ngayon, hindi na ako magde-delete ng comment. Kahit ano pa yung mga comment nyo dyan. Ano pa yung binabato yung comment sa aking mga video. Sabi, nilason na daw ako ng salapi. Grabe yung mga comment, no? Nang sumasayaw ka lang. Dahil nga, yung music ay ginagamit natin sayaw. Eh, alangan naman talaga mag-ano ako, eh di, yung comment naman ng ating mga friend na hindi ata sila masaya sa aking content, ayun. Buti, sana maglaba ka na lang. Salamat sa'yo. Araw-araw naman ako naglalaba. Araw-araw ako naglalaba, araw-araw ako naglilinis. Kaya maraming salamat sa comment nyo. Kaya nga sabi ko nga, di ba, mga kapatid, nilikha tayo ng Diyos para hindi lang kumain, hindi lang magtrabaho, hindi magpayaman, hindi lang po matulog. Tayo po ay nilikha ng Diyos para purihin at sambahin ng Diyos, na buhay at sundin ang kanyang mga utos. Kaya isa din yung utos ng Lord na love your enemy. Kaya wala nang away. Bakit masaya kayo pag nagbabash kayo ng ibang tao? Na wala namang ginagawa yung tao sa'yo. Kaya nga, kahit saan, Facebook o TikTok, anong apps pa yan. Kahit wala kang ginagawa, may masasabi pa rin yung tao. Pero salamat, salamat sa mga comment na ganyan. Mula ngayon, free kayo mag-comment. Tawanan ko kayo.
Kasi sabi nga, God is love. I-motivate po natin yung lahat ng mga, i-accept po natin yung mga pangit na mga comment nila sa ating channel. Challenge yan eh. Tinitis po yung faith. Kung ano ba kahaba, kung ano ba kataas ang iyong pasensya. Kung hanggang kailan ka ba magagalit. Dahil nga, sabi ko, tayo po ay binago na po ng Lord. Wala na po yung galit. Lahat ay i-enjoy po natin yung ating buhay dito sa mundo. Huwag po pairalin yung galit, huwag po pairalin yung inggit, huwag po pairalin yung panira sa kapwa. Bakit masaya ba kayo sa mga ganyang mga comment? Yung mga nagko-comment na yan, alam ko may mga problema sila. O yung inggit sa sarili, andyan sa kanila. Kaya, imbis na magalit sila sa sarili nila, yung inggit na lang o yung comment na yan, binabato nila sa iba na walang ginagawa sa kanila. Kaya nga sabi pa nga ni Abaw Itski, pag binato ka man ng tinapay, edi suklian mo ng binato ka man dyan, suklian mo pa rin ng magandang loob, magandang pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Kaya nga, siguro hindi pa man tayo malaking channel. Marami talagang, may mga tao talaga na ganyan. Hanggat buhay tayo, yung tao makagawa ng kasalanan. Kaya nga, bilang isang Kristiyano, tinitest po yung ating faith. Kung gaano pa ba tayo kahaba yung ating pasensya o ma-apply ba natin yung ating bilang isang Kristiyano, ma-apply ba natin yung pagpakumbaba. Dahil kung ikaw ay galit palagi, hindi po natin ma-apply yung saan ba yung pagpakumbaba kung tayo ay palaging galit, di ba? Kaya siguro salamat, salamat sa mga nag-bash na naisip ko talaga na siguro binabash ako, inaasar ako. Dahil tinatry niya kung hanggang kailan yung aking galit o hanggang kailan yung aking inis. Kasi nakikita niya yung reaction ng aking mukha. Kasi pag ako nagagalit, ayan, tumataas yung aking kilay. Kaya pag ako yung nakasmile, ay maganda kaya ako. Kaya wag mo na akong sabihin na maganda lang ako sa thumbnail. Pangit naman sa ano, pag mag-host, pag napunta ako sa iyong live, pangit ka naman pala. Salamat dahil ako ay pangit. Pero sa mata ng Lord, ako po ay maganda. I love you, basher.
Alam mo, gumagawa ako ng content. Alam mo, nagla-live ako araw-araw. Mayroon akong verse na ibigay sa'yo. Sabi nga dito sa isang verse, ito. Sabi dito sa isang verse, makinig ka po, basher. Kawikaan 13, versikulo 4. Ang taong tamad, hindi makukuha ang hinahangad. Ngunit ang taong masipag ay magkakaroon ng higit pa sa kanyang hinahangad. O, diba? Kaya nga ako po ay masipag gumawa ng content dahil gusto ko po maabot yung aking earnings na every month makukuha ko po yung aking sweldo sa aking channel. Dito po ako nakapokus sa aking YouTube dahil meron po akong sweldo. Hindi naman ako nagpo-focus dun sa aking Facebook dahil walang sweldo yun. Wala naman akong income dun. Kaya dito ako sa aking Facebook. Pero sa kabila ng aking kasipagan na gumawa ng content, pero yung relasyon ko po sa Lord ay continue po. Meron po tayong time management na sinasabi, na tinatawag. Hindi sa lahat na oras na puro na lang ako YouTube. Basher, gumising ka. Pag wala ako sa aking YouTube, hindi ako naka-open, hindi ako naka-online ng ilang oras. Andun po ako sa Bible study. Kaya siguro ayun, ginagamit yung aking friend o yung aking viewers kung gaano ba talaga ka-faith ako sa Lord. Yung paniniwala ko, yung tiwala ko talaga sa Lord. Kasi tinatry ako kung magagalit pa ba talaga ako. Una-una, magagalit talaga ako kasi ang pangit ng impact na sabihin na ganyan na ang ganda ng thumbnail mo pero pangit ka naman. Kaya nga nag-reply ako nun sa sinabi niya nga, ba't pumasok ka sa aking live kung pangit ako? Eh sabi niya kasi, ni-click ko lang yung channel mo kasi nakita ko yung thumbnail mo na napakaganda. Eh nabudol siya sa aking filter. <laughs> Sorry. Kasi nilagyan po ng filter yung cellphone para gamitin. Kaya ni-try, kada picture meron akong filter para maganda naman ako, para matakpan-takpan naman yung aking sunog sa mukha. O, diba ngayon may filter ako para maganda-ganda naman ako. Pero wala, sa totoo lang, bilang mga anak ng Lord, walang maganda o walang pangit sa mata ng Lord dahil lahat tayo po ay pogi at magaganda. Dahil tayo po ay kawangis ng Panginoon. Ginawa niya tayo na kagaya ng kanyang mukha. Kaya huwag mong laitin yung ginawa ng Panginoon dahil ikaw po ay nagkakasala.
Maraming salamat sa inyong panonood palagi sa aking channel. Maraming maraming salamat. Kaya yung masasabi ko lang dyan sa mga nagbabash na yan, huwag gumamit ng ninja account or dummy account. Gamitin mo yung channel mo, yung main channel mo, gamitin mo, i-comment mo sa aking video. Huwag kang matakot. Hindi kita sasabunutan kasi nasa ano tayo, nasa YouTube. Hindi naman kita nakita sa personal. Kasi sa personal, hindi din ako nangaaway o hindi ako nagsasabunot. Yung ugali ko is prangka. Kaya iprangka mo ako sa akin. I-comment mo dyan yung main channel mo sa aking video. Sabihin mo na, ang pangit mo kaya magsalita, JHING Vlog. Para ma-adjust ko. Para ma-correct ko po yung aking mali. At makahingi pa ako ng tawad na hindi pala maganda yung aking nasabi sa'yo. Na ano pala kita. Natamaan. Kaya nga, sabi pa nga ng iba, alam mo natamaan ka na, bakit hindi ka nag-ilag? Kung sa Bisaya pa. Pag natamaan ka, wag mo kayang ano. <laughs> Kakatuwa kayo eh. Sa Bisaya, alam mo matatamaan ka na, bakit hindi ka, ano ba sa Tagalog yung ilag na yan? <laughs> Huwag mong tanggapin. Yatis. <laughs> Natatawa ko sa mga ganyang tao eh. Kaya sabi pa nga dyan, di ba, kung may problema tayo, huwag talikuran. Hayaan mo yung problema na siya ay tumakbo. At habulin natin siya. O, di ba? Kaya magandang gabi po sa inyong lahat. Napakaganda po ng ating ano ngayon. Napakaganda po ng pinapaabot ng Lord sa bawat isa. Basahin po natin yung Kawikaan or Proverbs 13 verse 4. Pag sa English yan. Pero pag Tagalog, Kawikaan versikulo 13, versikulo 4. Ang taong tamad, hindi makukuha ang hinahangad, ngunit ang taong masipag ay magkakaroon ng higit pa sa kanyang hinahangad. Kaya sa basher natin, shout out sa'yo. Maraming salamat sa iyong comment permanente. Dahil ikaw pa ay dagdag views sa aking channel. At nakasubscribe ka rin, maraming salamat. Maraming maraming salamat sa'yo. Meron pa akong idagdag dito sa ano, sa Kawikaan 13:4. Sabi dito, Kawikaan 13:2-3, ang tao ay kakain ng mabuti ayon sa bunga ng kanyang bibig. Ngunit ang magdaraya ay kakain ng karahasan. Sabi sa 3, siya ang nag-iingat ng kanyang bibig, nag-iingat ng kanyang buhay. Ngunit siyang nagbubuka ng maluwang ng kanyang labi ay magkakaroon ng kapahamakan.
Napakalinaw po yung ano dito. Kung ikaw po ay mabuti, kakain ka po ng lahat na lumalabas sa iyong bibig ay maganda. Pero pag ikaw po ay hindi nag-iingat sa iyong mga sinasabi, sabi dito, siyang nag-iingat ng kanyang bibig, nag-iingat ng kanyang buhay. Ngunit, siyang nagbubukang maluwang, binubuka ng maluwang yung kanyang bibig ay magkakaroon ng kapahamakan. Kaya sa mga nagko-comment dyan, i-silent yun na yung bunganga nyo. <laughs> Kasi oh, ano yan, warning po yan. Kawikaan 13:2-3, basahin nyo. Kung ikaw po ay meron pong knowledge or kaalaman or maintindihan mo itong pinapaabot ng verse na to. Para to sa mga taong nagsasalita ng hindi maganda sa kapwa. Kung ikaw ay nag-iingat sa iyong bibig, bago magsalita, isipin mo muna kung maganda pa yung pakinggan sa ibang tao yung mga sinasabi mo. Kaya bago mag-comment, isipin mo muna kung nakakaganda ba yung binigay mong comment sa kapwa mo vlogger. Dahil hindi pa tayo sikat, bakit nagbabash ka? Sumasakit yung tiyan mo kung ako ay nakaupo? Sumasakit yung tiyan mo kung ako ay sumasayaw? Ay, huwag ganyan. Pag maraming views yung kapwa mo vlogger, edi masaya ka. Maging masaya ka, i-share mo. Uy, congrats sa'yo, ang laki na ng bahay mo. Hindi na. Nakita mo malaki na yung bahay niya. Sumasakit yung tiyan mo, sumasakit yung mata mo dahil malaki na yung channel niya. Eh di trabahuin mo rin yung iyong channel. Huwag kang mag-comment na papansin ka dun sa ano. Kasi hindi maganda. Mali. Mali po yung mga ganyang ginagawa. Toxic po tayo eh. Pero kung ikaw po ay open-minded at kontento po sa buhay at walang inggit sa sarili, kung ano yung nakikita mo sa iba, maging masaya ka. Pero pag ikaw ay merong inggit dito sa puso at maitim yung puso mo, labhan mo na, labhan mo ng Ariel para magbula-bula. Kasi pumupunta ka sa aking channel, tapos nakapalo ka, tinitingnan mo ako nagla-live, sumasakit pala yung puso mo dahil ako ay nagla-live. Galit na galit na pala ikaw para mo na akong patayin. Naku, baka atakihin ka sa high blood. Kaya, Kung ano yung mali ko sa'yo, edi message mo. Eh, message mo na, uy, dandahan ka sa pananalita, JHING Vlog. Eh, ganyan talaga ako magsalita, mga palangga. Yung sabihin na parang galit. Ganyan kasi ako magsalita. Tapos yung ugali ko is prangka ako. Ayoko po ng plastic-plastikan. Ah, idiretsahin mo ako. Direct tayo na magsalita. Kasi sasagutin ko yan. Kung hindi ko alam yung sagot, edi sorry, wag mo lang akong tanungin about mathematics kasi hindi ako marunong. Kaya hanggang dito na lang aking vlog, mga palangga ko. Tandaan po natin yung ating verse is Kawikaan 3C. Kawikaan 3C or Proverbs 4, ay 13 verse 4. Kaya hanggang dito na lang, mga palangga. Don't forget to like and then comment and then subscribe my channel, JHING Vlog. Jesus loves you. I love you all.
Freeze! Everybody clap your hands.